Morning, guys. Good maayong hapon dyan sa Pinas. Maayong hapon sa Pinas, guys. Magluluto ako ng mais, kanin na mais. Magsaing ako ng kanin na mais. Magluto ako ng ano namin, pagkain namin ng pananghalian, pang-umagahan kasama ng pananghalian. Tapos magsabaw ako ng isda, bangus, lagyan ko ng talbos kamote. So, start na tayo sa aking bigas, guys. May bigas ako dito. Konti na lang ang aking bigas. Ito, guys, mais. Ito ang aking bigas na mais. Ayan, magsaing tayo ng dalawang takal. Kasi dalawa lang kami kakain hanggang hapunan na to. Ayan. Ngayon, nagpapainit na ako ng ano. Papainit na ako ng para lang ano na sa ingat. Ating mais. Sila pa sa atin ang number nitong bigas na to, 14 daw, sabi ng mama ko. Jeff. Asan edit sa tika? Ito yung tingigan.
Itong ating magtula tayo ng bangus guys. Tapos magprito din ako ng tuyo. Ayan. Tula tayo ng bangus. Ulo lang buntot. Sa akin yung buntot, kay Sheila yung ulo. <laughs> Ayan. Tapos yung ano natin, kanin natin. Yung kanin natin na mais. Ayan lang guys kasi tipid. Magtipid tayo. Hindi pwede yung ano. May bumili kasi ako ng bangus, isang buo. Hinati-hati ko. Tipid tayo kasi wala pang sahuran. Yan ang ating mais guys. Malapit na tayo makaluto. So ito yung aking bangus. Ito naman yung aking talbos kamote. Ayan, haluan natin ng ano. Haluan natin ng nag-ano pa lang ako, padpad. So, tapusin ko lang. Ayan, ayan, konti na lang. Ayan guys. Tula tayo ng bangus. Kamatis lang at saka sibuyas kasi wala tayong ano, ibang panghalo. Ayan. Talbos. Bangus. So, ang ating kanin, luto na to. Ayan, luto ng ating kanin. Tapos, lagay natin yung meron akong okra. Lagay natin. So guys, Ito yung bangus. Lagyan natin siya ng asin. Himalayan salt. Takpan natin konti. Ang ating naluto. Mamaya na yung gulay. Ayan na muna. Yung kanin luto na. قاعد تسوي نادي انت ما يشوف داخل غرفة انت.
خلاص.
Yan.
ما بيذوق من العيش.
هاتي هاشم.
جديد هذا، ما في ناس يخلص.
لا، خلاص.
ما في
زين هاشم، خليه يذوق.
ها؟ ها؟ الحين أنا هاتي.
ما
Ito na guys, ang ulam namin. Nakaluto na kami. Yan ang aming mais. May dalawa kaming tuyo. Sabaw sa tinola. So, kain na tayo.
Are you vlogging?
Yes, I'm vlogging. Kain na. Kuha lang muna ako ng limon.
Alas 11 na. Diha siya sa kakuan siya ng oras. Wala kutsilyo dire.
Ay, gamit kutsilyo diha. Kay soup, sabaw.
Dugay-dugay nila ng kuan banana yan.
Sa doingon, sa doingon.
Yung civil ID wala pa daw.
So, man nag-adto.
Dugay-dugay nila na ba? Wa pa kuno kuan. Nana biya na.
Nana no, gadto dito. Nana magitong naulahi sa kuha.
Wala naman sila bayad. Di langan-langan na nila. Tayo ba nag-abot og petsa uno wala pa na kay patilaw na ginako sila ba. Kain.
Unsa daw ining gilat text?
Message daw. Wala pa daw.
Ingon siya mag-message.
Message daw. Ingon ba atong babae daan nga ilim itnin. Nya, isang linggo na bi. Parang sabang. Gulay. Nakakabidli ang manok. Pero, mga lisbo mo pag.
Na, simutan may ako diri.
Mga lisbo man ginatuyo.
Ano, pero magbilat. Hindi ako kung bilat.
Sulayan na gud niya pag-adto gud unta.
Na gud na gud. Tuot lang niya.
Gani atuon lang niya ba?
Pwede ba ako matog? Ito na nako na.
Pwede man dalon mo to resibo.
Nanagod na. Tuo ko kag wala. Gaba na lang sila kabakako nila.
Siguro na nang atulaan.
Bye na guys.